Gandang araw mga guys. Ayan. Kita nyo ba yung simbahan na yan? Ito daw ay pinakamatandang simbahan dito sa barangay ng uh, Caburo. Ayan. Simbahan ng Katoliko mga guys. So napaka luma-luma na. Tinubuan na siya ng mga kahoy, mga halaman, kung ano-ano. Yan daw po ay nineteen sixty-eight pa yung simbahan na yan. No? Napakaluma na ng simbahan na yan, pero hindi na siya ginagamit. O di ba? Kita nyo na nga naman ang panahon lumipas, meron pang alaalang naiwan. Alam nyo ba na buong buo pa siya, kaso nga lang na abandonado na siya. Oh. Diba? Simbahan. Pinakamatandang simbahan dito sa Naujan. Okay, thank you for watching. Ito yung mga guys kung gaano katataas na nyug dito. Yan oh. Yun. Mga layugan na yan. Pero una pa raw itinayo yung simbahan na yun dyan.
Tingnan sa lusong ng mga.
Puntahin doon guys sa ating pinanggalingan, yung dalawang motor na yun. Ito yung mga guys, sa pagkatataas ng mga nyug dito sa lugar na ito. Ayan o. Yan. O diba? Tataas na nyug. Mga layugan na yun siya.
Ang haba na guys niya.
Dadaan ulit tayo sa sapa. Yan. Dito ay puro lakad lang mga tao dito mga guys, kasi walang sasakyan dito. Meron man di yung meron mga private na sasakyan, mga motor lang mga guys. Yan. Mga motor lang yung dumadaan dito. Hindi kaya ng tricycle, hindi kaya ng four wheels kasi sobrang lalaki ng bato. Oh. Tingnan naman yan oh, kung gaano kalalaki ang bato dito. Malapit na tayo mga guys. Ganda ng tubig dito, ang lamig. Oh, ang lamig ng tubig oh.
Malinaw.
Oh, sarap pa rin.
Linaw sa karakter.
Sagana sagana sa tubig dito. Wow. O diba? Kristal na kristal ang tubig oh.
Malapit na sa tabla. Malamig ang tubig.
Uh, lamig ng tubig. Ang lamig-lamig. Mga guys. Sarap talaga dito sa lugar na ito. Tahimik.
Ay,
Pahinga. Napagod. Namahinga yung mga katutubo. O masyadong puro lakad kasi dito mga guys, eh, napagod sila. Kakalakad. Yan o. Ay mga guys, ang mga ugat ng kahoy dito. Ang lalaki. Yun ang tubig nila oh. Yan nadaan yung tubig nila. Supply sa baba yan. Yan.
ay, nagsalta pa doon.
Supply sa baba.
Wala sa. Sa. Ay, yung nagbilang magandang liguan eh, no?
Sarap maligo. Linaw ng tubig. Grabe.
Parang buhangin.
Kristal na kristal ang tubig dito mga guys. Sarap maligo dito. O, di ba? So yan, malapit na tayo sa baba. Nandito na tayo sa baba. Mga guys. Naririnig na natin ang ugong ng sasakyan. Yan, pag kanyang kalaki ang pako talaga, oh. Ilang talbos yan? Apat, lima. Limang pirasong talbos ay sure na talagang sulit na sulit na. Napakalaki ng pako. Yan na. Maligo talaga. Lamig ng tubig mga guys. Oh. Ganda ng tubig eh. Ayun. Okay, kita nyo kung gaano kagubat dito sa pinanggalingan natin.
Ay, wala nang makitang hawan mo.
Di ba? Pero pagdating doon, di nyo akalain, doon pala sa dulo, merong mga naninirahan. Puukan na mga katutubo, doon sila nakatira. Sa saya nila doon nagbabasketball kanina, di ba?
Ako na marunong. Ako na ako na nagbabasbas.
Oo. Meron akong ano nila, remembrance sa kanila habang sila ay nagbabasketball. Ayan. Mga katutubo, mga kaibigan natin katutubo dito sa bundok ng Oriental Mindoro. Nasasakupan ng Naujan. Naujan Oriental Mindoro, di ba?
Ano may araw na kayo nito mo na? Aram galon. Ah. Mabubunga.
Ngayon ko lang napansin. Basketballan din pala ito.
Oo. Ito yung, ito yung dulo.
Ayun.
Dito ng liga.
Ito pa po ang... So, nandito na tayo sa ano. Nandito na tayo sa baba. Ayan. Ah, ano lang tayo naglakad mga guys. Isang oras lang halos yata yan. Dito na tayo. Ito yung kanilang barangay hall. Ito po ay may, ano, barangay ng San Andres. San Andres Putik kung tawagin nila dito sa Naujan Oriental, Mindoro. Ito yung kanilang barangay hall mga guys. Ayan. At syempre, dito rin nakahabilin yung ating mahiwagang sasakyan. Jaran! Ayan, at dito po nakahabilin ang ating mahiwagang sasakyan. O, di ba? Ayan. Barangay San Andres. Yung pinuntahan natin ay nasasakupan po ng bayan ng Naujan. Ito po yung Barangay San Andres. Meron pang daan papunta ron, di ko alam kung pasaan yun. Ah, guys. Okay, sa bundok yan.
Doon ka tumaya sa gitna ng basketball at palibutan mo lang ng ipa.
Yan o. Meron pang daan doon, oh.
Oh, dami. Pero pa sa pinagpunta ko doon na
Ah, ganda eh pala mga sityo-sityo dito. Yung basketball nila, parang may papiesta rito.
Tapos ka nga dito.
Hmm. Ayun. San Andres. Ito po yung pangalan ng kanilang barangay. Ayan. Naputol na yung isa mga guys, yung S naputol na. Ayan. Yung basketballan nila dito. Barangay San Andres. Ito po yung kaduluduluhan na. Yung pinuntahan natin, iba yung kaduluduluhan sa kasulok-sulukan. Magkaiba yun, o, di ba? Kasi yung kaduluduluhan, may sulok pa nun. So yung pinuntahan natin doon, kasulok-sulukan. Ayan. Okay. Thank you for watching. Babiyahin ang ating mahiwagang sasakyan. Bye-bye.